Simulan na natin mag-harvest mga idol. Mag-harvest ako ngayon ng upo. Ito pala yung continuation ng video na na-upload ko last day mga idol, or ito yung part 2. Ilalagay ko na lang yung link sa description at comment section yung ano mga idol, yung link. Yung link ng part 1 ng video na to mga idol. Malalaki na tong mga upo mga idol, kaya hinarvest ko na para makabawi-bawi na ako sa mga gastos. Marami-rami yung gastos na kasi yan mga idol, mula sa pagtatanim, sa pagpapalaki, tsaka sa pagpababunga. Ang dami nang nagastos na fertilizers niyan mga idol. Mahal pala ano niyan, presyo dito niyan sa amin mga idol. 50 per piraso na upo dito sa amin. Yung sagadan laki, tsaka yung mga nasa 1 kilo't kalahati na yung timbang niya. 50 pesos na yung ganun laki. Maganda pala tong variety na to mga idol. Mayumif1 variety. Marami siyang mamunga, hitik na hitik siya kung mamunga. Kaya talagang siguradong kikita tayo kapag naalagaan natin ng husto yung ano, upo na to. At ang isa pang nagustuhan ko dito sa variety na to mga idol, within 50 days pwede na tayong makapag-harvest dyan. Basta nasusuportahan natin sa pataba, mula sa pamumulaklak hanggang sa pamumunga niya. Mabilis lumaki yung bunga niyan mga idol, basta nasusuportahan ng fertilizer linggo-linggo. Kaya isa sa nagustuhan ko yon. Kaya ito yung variety na gustong-gusto kong itanim. Ayan mga idol, kung makikita nyo, malalaki yan. Nasa 1 kilo't kalahati na yung bigat niya or yung kilograms niya. Kaya isa rin sa mga kagandahan ng pagtatanim ng upo mga idol, hindi sirain yung bunga niya. And then, mahal mo siya maibebenta yung upo. Katulad nga dito sa amin, 50 per peso, 50 per piraso na yung halaga niyan. Dito pala mga idol, ang dami ng bunga niyang upo ko. Pero yung haharvestin ko mga idol, yung ano lang, yung sagad na yung laki nila or yung pwede ng pambenta. Yung kung tatansyahin, mga 1 kilo or lagpas doon, 1 kilogram, pwede na yon. Basta 1 kilo, pumatak na siya ng 1 kilo, pwede na ipabenta yon. At saka ano pala mga idol, ang sikreto ko dyan para hindi magka-scratch yung balat ng upo or yung magkagasgas, binabalutan ko ng plastic yan. At syempre mga idol, kaya binabalutan ko din ng plastic yon para hindi na masundot ng fruit fly. Kasi nga hindi na ako nag-i-spray ng insecticide dyan mga idol. Tinatyaga ko na lang balutan ng plastic yung upo isa-isa.
Ito pala mga idol, ang bibigat nitong mga upo na to mga idol, nasa 1.5 kilogram na yan. Yung dalawang yan. Kasi halos agad na yung laki niya, tsaka yung bigat niya. Sa next harvest pala niyan mga idol, mas marami na akong ma-harvest. Kasi dito nakita ko na ngayon na ang dami na niyang bungang maliliit. Ang bilis naman lumaki ng bunga ng upo mga idol. Mula dun sa pamumunga niya, ang bilis lumaki. Sa loob lang isang linggo, mula dun sa buko hanggang sa pwede nang ibenta, mga 5 days lang mga idol. Pwede na silang pambenta mula sa buko niya hanggang sa pambenta. Tsaka pala mga idol, bibigyan ko lang kayo ng tips sa pag-aalaga at sa pagdidilig ng upo. Kapag tag-init mga idol, gustong gusto ng upo na nalalawa yung niya, puno, yung paligid ng puno niya. Mas gusto niya yung lawa yung dilig sa kanya kapag tag-init. Ito na yung kabuuan ng na-harvest ko mga idol, na upo. Yan. May kasama pang tatlong patola. Mahaba yung variety ng patola na yan. Yung upo, 2, 4, 6, 8, 10. 10 pieces lahat yung upo. And then tatlong patola.